Ang laki parcel. Kaya hindi ako makasakay sa mga public transport kasi ang laki ng parcel ng amo ko. No matter what I do. Ewan ko ba. Tingnan naman, ang laki-laki. Mabigat pa yan. No matter, ay. Gusto ko sana ito ilagay. Pero pa ay, nako.
Hintay tayo ng ano, guys. Maghintay tayo ng taxi. Magbu-book sana si amo ng taxi. Kaso ang problema namin, ang lapit kasi dito tsaka sa bahay namin. Ang lapit. Walang taxi kukuha. Ewan ko lang, try ko yung Octopus. Hello! Sino ang aton nga viewers? Titindog lang kita di kag mabantay sa taxi. Parang walang taxi. Walang taxi na dumadaan, ah. Ang lamig pa naman. <laughs> Wala talagang taxi, guys. Ano ba 'to? Ano ba 'to? Walang taxi. Ang tagal ng taxi. Dugay ka, taxi. Taxi, diin ka na, taxi. <laughs> Yung amo ko hindi makakuha. Kasi nga malapit talaga yung building namin, nandiyan lang sa taas. Eh, yung mga taxi, ano, hindi yan, ang mga taxi dito kasi hindi kumukuha ng mga malapitan, dapat malayuan talaga. Kaya kung gusto mo, wag ka na mag-book ng Uber. Diretso ka na dito, magbantay ka na lang. Eh, ang dalang. Tingnan nyo, mga pauwi na kasi, oh, traffic. Yung traffic dito guys, ito na yon. Traffic na yon. <laughs> Hindi kagaya sa Pilipinas, ang traffic talaga is sobrang traffic. Dito, ayan na yung traffic. Ang lamig. Magsisi tuloy ako kasi ito lang yung nasuot ko, ang sobrang nipis. Pang hiking to eh, tsaka pang biking na ano, na jacket ko. Hello! Ayan o. Yan. I-move natin to. I-move ko lang. I-move ko doon para ang bigat kasi. Ito ba yun? Ito nga, yung taxi talaga. Ang bigat talaga sobra.
Ewan.